Sinasabi na ang mabibigyan lamang daw sa ngayon ng pataba ay ito pong mga nabigyan ng ayudang hybrid. Pero yung pong nakatanggap ng ayudang inbred, eh, hindi raw matatambalan ng pataba.
Nabalitaan ko nga, Diego. Ang alam ko talaga, ang alam ko, dapat lang bigyan lahat.
Opo.
Kasi nagbigay ka ng seeds.
Opo.
Tinanim mo, wala kang pataba. Paano mabubuhay ito? Kaya dapat lang nabigyan.
Oh.
Ngayon kung yung nabalita nga yan at nalaman ko na ganyan ang sitwasyon, kakausapin ko sila.
Opo. Opo.
Pupunta ako sa region at pakikiusapan sila na dapat lahat ng recipient na magsasaka dapat bigyan ng pataba.
Opo. Lahat. Opo.
Dahil yan naman talaga nakaprograma yan eh.
Opo.
Nakaprograma yan sa ating DA.
Opo, opo.
Di ba? Programa na yan ng Department of Agriculture na lahat ng recipient bibigyan ng ayudang pataba.
Oo. Oo. Oo.
Lahat ng magsasaka na kung saan taon-taon naman yan, twice a year, nagbibigay tayo, ba't hindi dapat bigyan?
Opo.
Dapat bigyan natin, Ka Diego. Huwag ka mag-alala, Ka Diego.
Oh.
Itong linggo na to.
Opo, so
Hindi matapos itong linggo na to.
makukuha natin sagot ng DA region.
Makakuha natin ang sagot ng DA. Pupunta at pupunta tayo. Tatawagan natin yung DA para bigyan ng kalutasan itong problemang ito.
Ayun. Ayan. Mensahe po ninyo sa ating mga
Pero alam mo, Ka Diego, alam ko talaga, bibigyan.
bibigyan.
Oo.
Ah, bibigyan.
Ang alam ko talaga, bibigyan. Oo.
Oh, di maganda naman po.
Malaman natin.
Maganda naman po, no?
Malalaman natin. Malalaman natin.
Opo. Opo.
Oo.